Okay, shout out mga idol. Unsa ni man trabaho ron, nag flooring meron mga idol, no. Sa CR, nadala taod sa basin mga idol, sa toilet bowl. Mo ni mo ang gitrabaho na pod diriya sa Makupa. Shout out sa mga mason panday di aron mga idol, no. Labi na sa mga labor na to ron. Shout out sa inyong tanan diha. Ah. Kumusta na mo tanan mga idol? Salamat kayo sa inyong suporta sa matag karon ug unya. Padayon mo sa pagsuporta sa mga video mga idol, sa pagtan-aw. Paki-subscribe po ko mga idol, no, sa mga video. Nanginaot ko nga dili mo magsawa sa pagtan-aw sa mga video. Salamat kayo mga idol, no. Labi na sa inyong paghatag og like and share. Labi na usab sa pag-subscribe no, sa mga video. Thank you kayo mga idol. Yan na ni perminti mo trabaho. No, may pili-pili sa trabaho, basta importante na makakaon ta. Mo ni mga idol, no. Na flooring ko karon sa CR. Ni. Salamat sa inyong suporta sa matag adlaw sa mga video. Thank you kayo.